Araw sa Cancer na may Pisces Ascendant. Sa isang sensitibong personalidad, pinagsama mo ang universal na kamalayan sa pagkakaisa. May posibilidad kang maging psikolohikal na umaasa sa iyong kapareha upang makaramdam ng seguridad. Upang payagan ang isang tao sa iyong buhay, kailangan mo ng intimacy, mental connection, sensuality, at mysticism.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay na dapat mong pagtuunan ng pansin?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang pipiliin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.